Hi guys! So today magluluto tayo ng mechadong manok. So first of all, bumili ako ng manok from the store and ngayon hugasan natin siya. Pinachop-chop ko na rin para hindi na tayo mahihirapan maghiwa. So ayan, pag nahugasan po natin siya, ito po yung itsura. Susunod po natin gagawin is maghiwa po tayo ng mga ingredients. So ingredients po natin para dito ay sibuyas, patatas, manok, tomato sauce, pamintang pino. At ganyan lang po yung paghiwa natin sa patatas, pack cubes lang po. And then, next po natin is magpapakulo po tayo ng tubig sa isang kaldero. And ito po pala yung bawang na hiniwa ko kanina. So yan po, pag kumukulo na po yung tubig, ibubuhos na po natin yung manok. Yan, tumalsik pa sa akin yung kumukulong tubig. Okay, so pagkatapos po natin patayin natin at magpapainit po tayo ng mantika sa isang kawali. So yan, pag mainit na po yung mantika, buhos na po natin yung bawang and hahalu-haluin lang po natin siya hanggang sa mag-golden brown po siya. And in paloin po natin siya. So, nahalo na po natin, lagyan na po natin yung sibuyas and halu-haluin lang po natin siya hanggang sa maglasa po siya. So ngayon ko lang din po pala nalaman na meron po palang mechadong manok. Ngayon ko lang po na-realize na meron palang ganon. Kayo guys, anong ulam nyo ngayong hapon? Mukhang may tataob na kaldero nito mamaya. Tapos may kasamang R C. Magkakaroon tayo nito ng high blood at diabetes pero okay lang, bihira lang naman tayo makakatikim ng ganito kaya sulitin na natin. Ako nga'y naiinip na kakahawak ng cellphone at nagbibideo dito dahil naaamoy ko na yung manok at gusto ko pang kainin kahit hilaw pa ito. Sinabi ko na nga sa nagluluto na bilisan niya maghalo-halo nang tayo'y makakain na. Sabi niya wait lang daw. Ngalay na ngalay na yung kamay ko dito kakahawak pero okay lang, at least may makakain mamaya. So pagkatapos po na yan naluto yan po, may ma-brown brown na po siya. Nilagyan na po natin siya ng tomato sauce. So ayan na po yung sabaw. So malapit na malapit na natin itaob ang kaldero at kumain. Sa mga wala pang ulam dyan ay pumunta na po kayo dito para po makahingi kayo ng isang mangkok ng mechado dito. Oh. So guys, thank you for watching. Bye-bye!